Isang mapagpalang umaga sa ating lahat, ka-farmers. Magtatanim po sana tayo ng niyog ngayon, makikikuan tayo sa tree planting. Pero may nadaanan po tayo na sitaw na ganitong klase, oh. Hindi natin alam kung anong klaseng virus po ito. Sabi nila virus daw. Gusto kong ipakita po sa inyo, i-upload, baka sakaling may makatulong kung anong klaseng sakit po ito. Sobra oh, wala nang bunga. May mga bunga pero konti, sa taas wala na. Sana pag nai-upload ito, may magbibigay sa atin ng comment kung anong pwedeng gawin pa rito, kung may remedyo pa o wala na. Oh. Sayang yung effort yung nagtrabaho nito. Gumastos sa buto, pagod, lahat na. Pero ganyan lang nangyari oh. Dapat sana umaani na siya ngayon. Pero ngayon, wala pa rin. No? Sana may mag-comment sa atin. Parehas natin na nagtatanim ng sitaw at sabihin kung nasubukan na po nila nito o hindi pa. Eh kung nasubukan naman, eh sana pakisabi yung gamot kung may remedyohan pa ito o hindi na po. O kaya magbibigay po ng komento kung anong dapat gawin, kung tatanggalin na o papalitan na o kaya may remedyo pa. Sana may mag-comment. Ayan oh, sobrang dilaw yung ano, yung dahon niya. Talagang kaakit-akit yung dilaw niya, pero <laughs> actually may mga bunga-bunga naman ng konti oh. Pero wala nang bunga sa taas. Baka magdidilaw pa yan kasi nagdilaw na itong, may nakita akong dilaw na dun eh, yung bunga. Okay guys, napadaan lang po tayo rito. Sana naman may mag-comment po rito sa atin kung may remedyo pa. Ayan oh, yung may-ari. Wala na siyang kikitain. So guys, makikipagtanim lang sana tayo ng nyog. Kaso nadaanan natin, kaya yun. Gusto ko na rin i-share sa inyo, ipakita sa inyo, baka sakaling may makapagbigay ng tips kung anong gagawin ko rito. Okay guys, hanggang dito na lang muna. Paki-comment na lang po sa comment section kung may pag-asa pa po ito. Okay guys, salamat.